Siya, nangilingi siya. Ano siya kitaan? Banana sa kana bro. Nakita mo ba, bro? Ano garo? Dito sa sunahan. Ni communicate sa pinagi sa Nika.
Komunika. Gimana tik tripod?
Gulo ba me? Kailangan ako tripod na rin.
Hilaw pa na, bro.
Bayad ka.
Hilaw pa.
Ako tripod.
Ako na abot dito yung dire mo nga tripod eh.
Hindi kayo. Ah, na ko 34 na na ako.
Oh, I-review na to.
Kusog-kusog ko ano eh.
Oh. Tanawa kay tan-aw sa iyang video. Review. Ako nang gikuan.
YouTube na, bro.
Hmm? Oh, YouTube ni. Okay.
Yung gina siya. Ni kuan ba sa English pa whisper.
Ha?
Yung tana kong Esben, Kuan man kana German man kana nga imong nadunggan.
Ha?
Since ako ang sa German kay ako i-translate.
Kuno ko.
No sa ingnan. Para makasabot ko kay kami may kasabot unsa ni.
Eh, sila ba? Kani ko ba? Sila, pusil mo. Patay ko mo. Ginaw.
Yulo, pulis may nagulo ato.
So unsa man na siya?
Civilian na to. Nakuha kaso ano niya ay gunban ba aron.
Sa asa man na? Davao na siya?
Unsa na, bro?
Ganban.
Malata ng kwan.
Ganban. Illegal position. Border.
Imong gipatay? Nay itlog. Itangtang na. Itra.
Karon na na, bro.
Ah, ganyan na.
Ano mga pulis?
Asa man taga asa man na ay?
Ah, na Manila na. Sukol man kuwang ko, nanaw man kuwang.
Ha?
Nanaw.
Wala po siya kabalo na puis po na pusil.
Ano daw?
Nanaw, nanaw,
Kini na ka bro? Kini na bro?
Oh, bro. Nanaw na.
Oh.
Patay. Hapsag.
Kumaya na na pa na ba? Tingnan mo na ba?
Pulis.
Oh, di. Target diretso ba?
Ngano to? Murag kuan to no?
Patong-patong niya. Nagabaan pa kina siya kay iyahang kauban na napil niya papusil.
Pagkatong bata lagi.
Oo.
Ay, ang nakapusil, ang katong nakaputi.
Oo.
Trending kay na ron.
Sayang.
Grabe eh. Mahadlok yung anak gud, yung personal gyud makita niyo ba?
Pagkatong bata mabaling, pagod eh.
So kasuway na na bro, pusil ko bro.
Wow.
Ikaw to bro.
Hello.
Ang iyang firing pin di ka kabli.
Hi. Hello. Good evening everyone. Good evening.
Tunog talisay.
Laki na ba?
Wala di kon lang. Wala ka ano.
Brikiti please.
Nga nang pini ba wa kasi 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 namatay ko.
I'm okay.
Ya, unya, pa na sa na
Asa ba istorya na nila?
Ah. Siguro ko na siya kanang parcel siguro, parcel.
Ako po na tanaw.
Parcel siguro na.
Hmm?
Parcel.
10 million views na.
Good evening.
Scroll mo.
Araw lang tayo magkuhan.
Minsan maklaro kayo no?
Pagkain namin, no? Yan, no?
Ako no.
Ito.
Road rage, Antipolo, binaril eh.
Yan. Yan.
16 views no.
Oh, good evening sa lahat. Sa nanonood ngayon sa aking live. Magandang gabi.
Balik mo.
Okay.
Lipay pa nga nang aw. Dagan-dagan lagi.
Ano okay tas kipusil ka.
Live ka, bro?
Ano ba siya? Pas-pas ba? Ini ko bro.
Bye bye.
Good evening, good evening.
Nakumba ang tare.
Hello.
Di ba kay pulis yung tawanan, no?
Are you okay? Are you okay?
Dili. <clears throat> Kay kung pulis na, di mo na mamusil.
Are you okay? Yes, I'm okay.
Muawat rin siya, muawat. Awaton niya mga kaway.
Good evening.
Wa na, batanon pa man.
Please share this live video.
Mura mag-adoy-adoy.
Please share.
Patay babae eh, igo.
So, nandito tayo sa bahay nila kila LG, no?
Murag iya mo nang uyab o iya nang manghod.
Ah,
Wala, anak na og anak nagdato nga spoiled ba.
Oo.
No? Nga tan-aw siya dihado siya niya na si Armas.
Anak nagdato nga kanang dakugo. Spoiled ba?
Spoiled brat.
Spoiled ba?
Ano bro? Cellphone na bro. Ilan na, bro?
Ha?
6 million na.
Ay, usog tulo. Pakita, bro, be. Oh, hello.
Hello, magandang gabi sa ating lahat, inyong mga subscriber ni Bro J Ghost Hunter. Suportahan niyo po si Bro J Ghost Hunter sa kanyang journey bilang isang ghost hunter. At suportahan niyo din po kami sa aming journey na pag-ghost hunting. Po, magandang gabi at maraming salamat.
Okay. Bro Tata.
Magandang gabi po.
You need to
Louder, louder.
Magandang gabi po.
Yun.
Lahat.
Yun, yun, Yun.
Yun. Louder. Yan. Walang hiya.
Ako pala po si Bro Tata Paranormal.
Tata, Paranormal.
Yan. Yan po sa t-shirt niya. Yan po ang page niya at saka channel. Pakitingin na lang po sa kaniyang mga videos. Sige bro, tuloy, bro.
Oh, na kay
Please, supportahan niyo po ang aming mga channel.
Pangalan sa channel, bro? Pangalan sa channel mo?
YouTube, YouTube.
YouTube channel, pangalan?
YouTube channel, Bro Tata Paranormal Seeker.
Yan. Then, okay. Si Mark.
Good evening, guys.
Yan.
At magandang gabi sa lahat.
Nice.
Ako pala si Mark Perez. May FB page, Mark Ghost Hunters Vlog. Sana guys, suportahan ninyo kaming lahat. At maraming salamat po.
Okay. Sarap ng ano.
Watch me, nene.
Ano?
Watch me. Club hulik sana, sayaw lang ulit. Ah,
Okay, bro. Bro Ban. Ano lang, sige. Ano lang?
Hi guys! It's me again, Bansin ko sa Adventure, no? Sana guys, na One road for 1K subscriber, no? My YouTube channel at pakipollow lang sa YouTube, Facebook profile, Michael Alto Douglas at page Van Siben Ghost Adventure. At support tayo kami lahat guys, ang Ghost Hunter ng Cebu, Ghost Hunter Cebu, Cebu Ghost Hunter International. Yun lang guys. Thank you.
Yun mga bro, mga kasama natin yan dito sa Cebu Ghost Hunter, Cebu Ghost Hunter. So, suportahan niyo kami sa aming mga katakutan na videos. Si Hunter LG, busy-busy na.
Goods na na. Goods na na.
Daghan na na bro, bro. 100 plus.
100 plus?
Mm.